So, yun guys, buksan natin yung order ko na. Para sa aking mga Junakis ba? Ah, ito yung mga pantulog. Pantulog, yung terno-terno. Ang liliit yata. Ay, ang lalaki na ng mga anak ko. Ang lalaki na ng mga anak. Para sa anak kong bunso lang ito ba? Para sa aking Junakis lang naman ito. Ang liliit. Bawa naman ng panganay ko. Wala sa pangarap lang ito. Tsaka sa bunso ba? Ito naman. Ano, titignan ko na kasi ano, ipapalit, ibabalik ko kapag ano, sa panganay ko naman. Panganay ko. Ano? Ito. Ay, may kasama siyang sombrero. Diba may sombrero na? Junakis ba? May kasama siyang sombrero. Yung jacket na binili ko. Terno ito. Terno siya. Ito, malaki. Ito, ano siya? Ito, ito, ito. Oh, terno siya. Di ba? Oh, terno siya. Tapos may kasama siyang sombrero na itim. Diba? Galing. Ang sarap sa pakiramdam. Pag pinagbilan ko yung mga anak ko kahit malayo sila ba. Tingnan ko baka may sira. Aking Junakis. Sunod naman. Ito. <laughs> Di ba? Oh, di ba? Pang forma-forma lang, wala akong binili pang bahay. Mga binili ko. Next. Ano yata? Pang taglamig ba yung mga lahat yung binili ko yata eh. Ay, ito sa bunso ko. Ilan ano? Jacket na naman. Jacket na ko. Oh. So what? Ang taglamig lahat ng mga binili ko. <laughs> Ay, naku. Ito naman. Ang dami-dami pa yan. Ang dami talaga talaga in-order. Ano ako, ito yung panganay ko naman. Sa panganay ko. Ito is 9 years old, malaki. Yun pala is yung pangalawa ko, ito yung malaki. Oh, di ba? Next. Ang dami pa yata ito ah. Ano naman to? Alam mo, hindi ko alam kung ano yung mga pinag-order ko talaga. Ito pa. What na naman? 9 years. Ay, ito sa panganay ko na naman. Ito, sa panganay ko to. Dami pa yata to. Dami pa nga. Ito, ano na naman ito kaya? Shorts. Ito naman, sa bunso ko. Kasi mahilig tayo sa pangalawa. Mahilig sa shorts. Ito sa bunso ko. Ito sa pangalawa. Ito. Pangpas ano ba? Ito yung ano. Next. Dami-dami pa. Ano naman? Ito, iba yung plastic niya. Pantalon.
Ano naman? Ah, ito sa panganay ko na naman. Oh. So, sa panganay ko ulit, pantalon. Pantalon ba? Kasi sa pantalon yung anak ko. 9 years old. Oh, diba? Malaki siya, malaki. Ito pala sa panganay ko. Ito, pangalawa. Ano naman? Ano naman to? Ano naman? Alam ko, ano naman pinag-order ko pala. Ito, naman. Pang beach ba? <laughs> Terno siya sa pangalawa. Ito, ano ba? Shorts. Shorts. Ito. Ah, ito medyas naman. Medyas. Ah, medyas naman to. Ito pala yung binili ko para sa akin. Kasi yung paa ko, ay grabe ba? Talagang kumapal-kapal na talaga yung ano niya ba? So ito, binili ko pala ito para sa akin to. Medyas, isang dosena. Tapos ito, napakadami talaga nito binili ko ba? Yung mga pinagbibili ko dito is casing ng cellphone, case ng cellphone. Dalawa. Ito, ano to? Ay, tempered glass. Tempered glass binili ko. Tapos, ito pa. Tatlong, ano to? Tatlong casing ng cellphone ko. Tapos, apat pala yung mga binili. Apat na case yung binili ko ng cellphone ko. Tapos, isang tempered glass. Tatlo to, tatlo. Tatlo yung laman niya. So, ayun guys. Salamat sa panonood niyo sa video ko. Advice ko lang sa inyo kapag magbibili, mag-order kayo ng mga damit niyo o damit ng mga anak niyo ba, huwag niyo isasakto sa mga anak niyo. Ano niyo ng size para mas maganda. Hindi kung ano yung size ng anak niyo, ganun din yung size ng bibili niyo damit. Hindi. Kasi minsan may malalaki, minsan may maliliit. Kaya yun lang guys. Salamat sa panonood niyo. Bye-bye!